Dehydration, mga bade, kung bakit bigla na lang namamatay ang ating mga manok kahit wala namang sakit. So para maiwasan natin na ma-dehydrate ang ating mga manok, ugaliin nating i-check kung nakakainom ba sila lahat ng tubig. Dito sa aking manukan, mga bade, lalo na't ganito ang setup ng aking drinker. Tingnan nyo, mga bade, may nipple. Tawag dito, mga bade, nipple drinker. Minsan hindi ito gumagana kapag may nakaharang na dumi dito sa mismong nipple. So ang ginagawa ko dito, mga bade, para makasure ako na makakainom talaga sila lahat ng tubig, pagkatapos kong lagyan ng tubig itong kanilang tangke, chinecheck ko isa-isa yung kanilang nipple drinker kung gumagana pa ba or hindi. For example, mga bade, itong area na ito hindi na gumagana. Wala nang tumatagas na tubig. So madali lang yang ayusin, mga bade. May nakabara lang yan na dumi dito sa mismong nipple. So tanggalin mo lang yung mismong nipple, mga bade. Ganito pagtanggal. Ikutin mo lang. Tapos hugutin mo pababa. O tingnan mo dito sa ano, mga bade. Nipple, nipple. Kung may nakabara ba na dumi or wala. Kapag merong dumi na nakabara, mga bade, ihipan mo lang dito sa dulo. Matatanggal na yung dumi na nakabara, mga bade. Tapos, ibalik mo na. Ganyan, napaka-easy lang, mga bade. So paalala sa lahat ng mga egglayer business, mga bade, maliit man o malaki, ugaliin nating i-check ang ating mga manok kung nakakainom pa ba ng tubig o wala para maiwasan natin ang dehydration. Dahil sayang ang pinaghirapan kung mauwi lang sa kapabayaan. So yan lamang, mga buddy, no? Thank you for watching and happy farming.